Ako sobrang happy na ako na yung lahat ng mga likha kong awitin, yung mga likha ko na um, song, music production, mga produced song ko na na nakaka-relate yung lahat ng tao, no, yung audience. So ako, for me, hindi ko siya pinagyayabang, pero sobra akong grateful and masaya yung puso ko na kapag naririnig ko na kinakanta ng madlang people yung mga songs na nilikha ko.
So anong repertoire mangyayari dun sa
Ang halo-halo siya. So, sa concert kasi on November ten, so um, halo-halo siya eh. Ipa-perform lahat ng mga songs ko and lahat ng mga produced songs ko. Yeah. So it's a combination of my composition and my music produce or music production na nagawa.
Ang daming listahan ng mga artists, no? So ilang oras yung tatakbo?
Yeah.
Oo, lahat eh.
Um, challenge sa prod team yon. So siguro mga, pero ang target kasi dapat two hours lang and two and a half hours kung sasagad. So ayun. So very challenging yun sa prod team.
So each of them one song lang.
Hmm? Sorry?
One song lang each of them.
Um, may, um, may medley siya, may spot, tapos may opening. Siyempre may mga special guest ako na, ayun, abangan niyo yun, yung surprise na na-guest ko kasi sobra akong na-excite na nakasama siya.
Ah, anong level po ng surprise?
Nabanggit na si Erik Santos.
Sorry?
Anong level ng surprise?
So,
To the highest degree.
ako sobrang, ako sobra akong, so, ano, sobra akong na-excite kasi for me talaga kasi sobrang,
Pang song, <clears throat> pang songbird po ba yan? Pang songbird po ba yan?
ha?
Pang songbird, pang songbird.
Abangan nyo na lang.
<laughs> Pang songbird.
Siyempre, abangan nyo na lang.
Si Rox ba?
<laughs> Mas abangan nyo na lang para mas masaya, para surprise pag lumabas siya.
Magpe-perform ka rin sa concert.
Um, maraming kakanta for me.
Bye!
<laughs>
Ah! Ba't di ka kakanta?
So wala pa ng
Maraming kakanta for me na artist.
Kasi si Sir John, si, si,
Basta abangan nyo, syempre manood kayo para, di ba?
Manonood kami.
Basta manood kayo para surprise talaga siya. Sa Music Museum siya. On November ten, Music Museum, so seven thirty p m.
Ba't parang maliit ang venue?
Ganun talaga.
Araneta, Araneta!
<laughs>
Araneta dapat!
De, ganun talaga. Mas intimate muna tayo.
Ayan.
And sir, I think you shared before na dream venue mo talaga yung Music Museum.
Yan. Yan. Isa yan sa mga reason ko rin kung bakit kasi Music Museum is a very iconic venue for, you know, sa mga artists. So, pangarap ko doon talaga na magkaroon ng isang concert. Kasi lahat, ever since, kasi di ba Music Museum yan eh. So, lahat ng icons na artists natin, O P M icons natin, hindi pwedeng hindi sasampa ng Music Museum.
And sabi din ni Gary nga, ang Music Museum daw intimate.
Yes, sobrang intimate. So parang, di ba, kaharap mo lang yung audience mo, kasama mo lang yung audience mo, madali makapag-interact sa audience kasi sobrang lapit tsaka intimate siya.
Okay. Sir Rox, yung pag pagsisimula niyo lang po ng music career niyo sa industriya, paano po ba kayo nakapasok sa
Kay- Kailan tsaka paano po nag-start yung journey sa music?
Lalo na po sa A B S C B N.
Um, Ever since kasi nung bata ako, sobra ko ng pangarap na maging isang um, songwriter and music producer. Kasi nung bata ako, tawag dito, mahilig na ako mag-imbento ng tono, mahilig na ako magsulat and mag-compose and all. Pero hindi ko pa siya, hindi ko siya pa, hindi ko alam kung paano ko siya ma-apply sa actual ano. Pero nagkaroon ako ng opportunity nung, nung, nung araw na yon, nung nakilala ko yung mentor ko, my mentor, my critic, my friend, Mister Jonathan Manalo. Year two thousand six, two thousand six, nasabi ko, um, kasi si Jonathan, no, nagsas, ano na rin siya, eh, parang na-establish niya rin yung sarili niya as, you know, as a composer and music producer. Nanalo na rin siya ng mga, you know, uh, songwriting competition and all. So sabi ko, John, um, kung mabibigyan ako ng chance, gusto ko mag-apply sa A B S C B N. Sa, sa Star Records pa lang noon eh. So noong time na yun, parang wala rin, hindi ko naman, parang wala lang. So parang, okay, nagsabi lang ako. Pero eventually, nag, uh, nag-message sa akin si Jonathan, sabi niya, Jo-, Rox, merong opening. Pero ano lang to ah, project coordinator ka sa Star Records nung araw na yon. Sabi ko, okay na yan kasi gusto kong ano eh, gusto kong ma-expose, gusto kong makita kung paano talaga yung music industry, paano gumagalaw ang isang label. So, nag-apply ako din and all. Si Miss Annabel Regalado yung naging boss ko noon. Si Miss A, hi Miss A, na, na you know, nasa abro- Australia na siya abroad. Which is si Miss A, sobrang supportive din yan sa akin. So, um, nung time na yon, syempre, na-expose ako sa lahat. Uh, na-expose ako kung paano ang, paano ang galaw ng music, uh, ng label, paano yung, uh, studio, paano and all. Na-expose ako. And then sabi ko one day, sabi ko, Miss A, uh, tapos may mga trainings and all na pinapasukan ko. Sabi ko, uh, Miss A, gusto ko na rin, ano, Jonathan, Miss A, gusto ko na rin parang sumulat ng kanta. Kasi may mga nasusulat din naman ako and song and all. So pinarinig ko sa kanila yun and all. So yun, nagbigyan ako, to, to cut the story short, nabigyan ako ng opportunity na ma-expose at maipakita ko rin at maparinig yung mga gawa kong kanta sa kanila.
Ano yung unang song?
Actually, marami akong song na nagawa, pero yung unang-unang song na nasobra akong grateful na pumutok, ah, hindi naman siya pumutok, pero nagamit siya sa teleserye, yung Kagandahan ni Betty La Fea. Diba si Bea Alonzo nung before, nag-Betty La Fea siya.
Bea,
So, may naisulat akong kanta, nakipag-collaborate ako kay Miss Annabel, kay Jonathan Manalo.
Si Bea kumanta. Bea.
So, yun yung nagamit as a main theme song ng Betty La Fea. Then after that, sunod-sunod na siya.
Bea Alonzo ang kumanta nun.
So, anong song yung pinaka-memorable, nahirapan ka or challenge na challenge?
Challenge.
Nako, sa lahat ng sinusulat ko kasi, lagi akong, ano eh, ah, tawag dito, lagi akong May meron akong pakiramdam na nahi- nahihirapan. Kasi as a songwriter, hindi pwedeng hindi mawawala yun yung challenge eh. Yung challenge kung paano mo mabubuo yung isang kanta at paano mo mai-incorporate yung yung ginawa mong kanta dun sa singer na kakanta. Kasi dapat ano yan eh, kasal yan eh. Hindi pwedeng gagawa ka ng kanta tapos hindi bagay dun sa artist mo. So kailangan nyo munang mag-usap ng artist kung ano yung direction, kung ano yung direction niya as as an artist, kung ano yung nakikita niya sa sarili niya as a singer. Tapos doon ako papasok as a composer and music producer. Kailangan kasi kasal yung dalawa. Hindi pwedeng gagawa ka lang, o ito kantahin mo. Minsan hindi pala bagay sa kanya.
Ah, so nauuna yung artist before the song?
So, may instance na nauuna yung may instance na una yung kanta kasi as a songwriter meron ka laging nasa isip eh, may pumapasok yung crea- creativity mo, nagpa-flow, pumapasok.
Oo, meron.
Pero um, na, na, napag-aralan ko nung nasa label na ako, kailangan i-consult mo rin si artist. Lalong-lalo na kung i-launch mo siya na bagong artist. Kailangan makita natin sa artist kung ano yung authenticity niya as an artist, tsaka mo siya gagawa ng kanta at kung paano yung production ng song na babagay sa kanya as an artist.
So ano nga yung kantang yon? Yung sabi mo nahirapan ka, memorable?
Actually, madami na eh. Madami na. Pero siguro yung nahirapan ako, ah, siguro yung nahirapan ako, yung kabang-kaba ko, ah, yung, yung sinulat ko for ano kay Miss Regine Velasquez.
Kahit isa lang.
Kasi syempre, icon yun. Tas lahat ng songwriter, hindi naman pangarap na makasulat sa isang nag-iisang Regine Velasquez. Doon ako medyo nahirapan at na-stress kasi Taking Flight, yung Taking Flight ni Reg- Regine Velasquez.
Anong kanta yun?
So parang, magugustuhan kaya to? Ang daming tumatakbo sa isip ko, magugustuhan kaya to ni Miss Reg? Ah, baka ma, ano, baka ma-decline, baka hindi niya magustuhan and all. Tapos yung paulit-ulit ka ng revision kasi gusto mo siyang maging maganda eh. Gusto mo siyang mai-present kay Regine ng maganda. So dun yung medyo sobra akong na-challenge kasi icon yung ginagawa <laughs> ng song. Ayun.
Sir Rox, more or less, ilan na yung na-compose mong kanta? Lahat-lahat.
Um, siguro, ilan kaya? Siguro mga, wa- siguro more than one hundred twenty, one hundred fifty songs na rin. Pero composition ko pa lang yun ha, wala pa din yung mga production. Sa iba kasi yun eh. So siguro mga nandun na din. Nasa ganong numbers.
Tapos po sa November ten, sa Music, ano pong dapat expect o paano nyo i-describe yung magiging special event na to?
Oo. Ah, sa November ten kasi, ah, syempre, ah, kakantahin doon yung mga songs ko na naging ah, nag-hit songs, tapos naging memorable and remarkable songs ah, during the concert. And sobra akong nai-excite sa concert na to kasi ang daming artists na pumayag. Kumbaga, pumayag sila na, na Na mag-celebrate ng, ng anniversary concert ko. So kasi nung una kasi medyo kinakabahan ako eh. Sin- sinulatan ko sila isa, nakakatawa nga kasi even na meron na akong personal relationship sa kanila, lagi mo sila nakakasama sa studio and all, kinakabahan pa rin ako na na ma-decline. Kasi syempre, di ba, preparation and all, so yung time and effort, schedule and all. So ang ginawa ko, very personal ko silang, maski may relationship na ako, personal pa rin yung approach ko sa kanila. Sinulatan ko sila isa-isa. Letter. Yung the, the old way na I'm inviting you, baka pwede kang makaano, ganyan and all. So, sobra akong happy and grateful kasi lahat, halos lahat sila nag-yes agad. So, hindi ako nahirapan. So, isa yun sa mga naglo-look forward ko kung paano nila bibigyan ng buhay uli yung mga nilikha kong awitin at mga na-produce na song.
For free po sila.
Sorry?
For free.
Friendship daw po, friendship.
Friendship fee.
Siyempre, ay, ano nyo, di ba?
Friendship fee.
For friendship fee? Eh, Vice Ganda po.
Hindi, dahil nga sa sobrang love nila sa akin.
Correct.
Regalo ng
Oo.
Love.
Sa sobrang support
Ayan na.
For the love.
nila sa akin.
For the love siya.
Eh, sino naman po yung hindi umubra na sinulatan nyo?
Oo. Nasabi, nag- nag-ask ng
For the love.
Hindi, halos lahat.
fee.
Halos ha?
Nag-decline.
Wala namang nag-decline. Ah, may nag-decline just because of the schedule conflict. Pero I understand kasi syempre, di ba, di naman tayo pwedeng mag-demand and all.
Project sa project.
Kasi kung, kung ahead of time kasi na nabook nila yung schedule.
Oo.
So ako, I understand naman for me. So,
Buti si Vice, no, busy-busy, okay.
yeah, sobra akong thankful kay Meme Vice kasi yung unang-una kong, <laughs> yung unang-una ko kasing iniisip, baka mag-decline si Meme Vice kasi sobra siyang busy, di ba? Siyempre, it's Vice Ganda yan eh. So sabi ko, pinipray ko lang, sabi ko, mag-oo o mag-hindi, okay lang. I understand. Pero nung nag-message siya agad sa akin, nang padala ko ng letter and then nag-message ako sa kanya, sabi ko, Meme Vice, may letter ako sa'yo. Agad-agad siya nag-reply. Sabi niya, "Rox, nabasa ko na. Pupunta ako dyan sa concert mo."
Oh.
Kaya thank you, Meme Vice.
I'd like to ask one question. I like Anak Kabugera.
Yes.
Ama.
That, that is a very beautiful song.
Ama Kabugera.
Demanding, vocally demanding, and really good. Nabigyan ng justice ni Maymay Entrata. Okay, how did you compose it? Sinong, sinong inspiration
Actually, I
Hindi siya nag-compose.
mo?
Actually, hindi ko siya kinompose. Kumbaga, ako yung um, ako yung nag, naghanap ng song and ako ang nag-produce ng song. Kumbaga, ah, nung time kasi na yon, si Maymay, di ba, galing siya sa novelty. Novelty siya nun eh. So sabi ko, May, parang kailangan na natin ng, parang kailangan na natin mag-reinvent kasi parang nagsas- nasa-stuck na siya dun sa music niya. So sabi ko, nung nakita ko yung viral video niya na sumasayaw, sumasayaw ng Parang G-Force eh.
Okay.
Parang nag-viral yung song.
Okay.
Sabi ko, yung, yung dance nila with G-Force, sabi ko parang kailangan mo na may mag ano, reinvent. Kasi usong-uso ng time na yung K-pop, sing and dance, K-pop and all.
Okay.
Sabi ko,
She was able to do justice to the song.
yeah, sabi ko kailangan natin mag-change ng career, uh, change tayo ng branding mo sa music. So ako, naghanap ako ng song na parang very independent, independent, empowered. Nagpahanap ako sa team ko, collaboration kasi ito eh. Nagpahanap ako kay E J, uh, nagpagawa ako with my instruction na dapat independent siya, empowered siya. Kumbaga, yung, yung song, ang messaging ng song, dapat kaya niyang dalhin yung sarili niya. Kahit ka mag-isa, kaya mong tumayo mag-isa. So, nag, nag, kinausap ko yung team ko, si E J Bolano, si Lori Darunday, and Justice Catalan. Mga young uh, songwriters sila.
Young people.
Yes, young, uh, y- sobrang batang mga songwriters. Sabi ko, let's collaborate sa itong song. So nag-come up sila ng song na Ama Kabugera. Sabi ko, nung pinarinig nila sa akin, sabi ko, oh my God, eto na to. Meron lang akong babaguhin sa arrangement.
Okay.
At meron akong idea kung paano tatayo yung, yung song through my music production. I produced the song. Sabi ko, magbalikan tayo and all. Then after that, nung nabuo na yung song and demo, pinarinig ko kay Maymay. Takot na takot si Maymay.
Kasi mataas.
Oo. Sabi niya, yeah.
Vocally demanding.
Sabi ni Maymay, Sir Rox, sobra akong na, na pressure and all.
Vocally demanding. Oo.
Kaya ko ba to? Ang sabi niya sa akin. Sabi ko, may kaya mo yan. Kasi alam ko naman yung vocal capability mo. Kasi ang tagal ko na siya naka-work. Kasi si Maymay meron lang siyang takot lagi. Sabi ko, hindi. Aralin mo muna, pakinggan mo muna, balikan mo ko, hindi natin to ira-rush. Let me know kung paano mo siya aatakihin, kung paano natin siya ire-record. No rush, sabi ko sa kanya. So, so yung time na yun, so parang siguro mga ilang araw, tapos tumawag siya sa akin ulit. Sabi niya, Sir Rox, sige, gawin, ire-record ko na to. Sobrang ganda ng song. Pero, bigyan mo akong time, mag-voice lesson ako.
Okay.
Kailangan ko mag-voice lesson kasi yung demo, yung demo ng Ama Kabugera, sobrang ganda na at sobrang taas.
Okay. Ang hirap. Ang hirap, oo.
So sabi niya, sige, mag-vocal lesson ako kasi meron akong friend, si Jade, yung kanyang long-time uh, vocal coach.
Okay.
Sabi ko, sige, take your time. Then after that, tumawag ulit siya. Siguro after a week, Sir Rox, sige, parang okay na ako, mag-record na tayo.
Hit song niya yun.
And the rest is history.
<clears throat> At yan ang hit song niya.
Yeah.
Sinong nag-compose ng follow-up single?
Anong, uh, yung, anong follow-up? Yung Auto Deadma po?
Also that
O yun yung sunod na.
Yeah, the Auto Deadma, the follow-up single, Auto Deadma, I composed na the song with my Kabugera team. Yung Kabugera team is uh, E J, Lori, and then uh, Justin.
Okay.
yung Chada Mahigugma.
Thank you. Thank you very much.
Thank you, Sir Rox.
Yung, yung pong bago niya, yung Chada Mahigugma, sino po yung nag...
Chada Mahigugma, composed by uh, C J, yung friend niya na Ah, actually, classmate niya to eh.
Bisaya. Bisaya po.
Bisaya sa C D O. So I composed also the song. I no, no, no. I produced the song composed by C J. So yung Chada Mahigugma, sobrang viral naman yan sa sa TikTok.
TikTok. Opo.
Sir, yeah, Sir Rox, I'm very curious.
Sobrang lakas.
I think we're speaking generations here, eh, from Miss Reg to um,
Yeah.
Maymay.
Sir Eric. Now we're talking about Maymay. Actually, this is a question for, um, I think, questions ito for the both of you, no, since Cesca joined us today. Um, now, syempre, ang uh, ang experience mo, sir, is, syempre, yun nga, sila, sila Miss Reg, di ba, ibang generation. How does it feel? What was the experience like working with new gen artists naman? For Cesca, siguro yung question ko, how, ano yung, ano yung experience, parang share us your experience working with Sir Rox naman bilang multi-awarded music producer and songwriter. Ayan. Paano yung synergy? Kasi sir, di ba iba-iba kapag generations eh, di ba? How's the synergy like?
Ako kasi um, bilang uh, songwriter and music produ- producer, ang lagi kong dream is maka-work ang mga icons. Yun naman lagi yan eh. Pero iba pa rin yung feelings at iba yung excitement na binibigay kapag nag-work ka naman sa mga newbies. Kasi pag nakipag-work ka sa mga newbies, very responsible ka kung paano mo paano mo sila iaangat, kung paano mo sila papasikatin and all. So, pag dumating yung time na sumikat sila, parang ang sarap din sa feeling, fulfillment mo yon bilang ikaw ay naging part ka rin ng, ng, ng kanilang pag-angat. So, m- magkaiba, magkaiba sila pero pareho ng excitement na inibibigay and fulfillment kapag nakapag-work ka sa mga icons and for ex- and sa mga newbies na upcoming.
Yeah. In terms of um like the song dynamics, kasi syempre music is an ever-evolving ano eh medium, 'di ba? So syempre iba yung uh, iba yung tunog na would appeal sa um, parang uh, naunang generation and now is it uh, a process of learning between the artist and you also uh, being able to work with uh, the new gen artists?
Go, Ches.
Actually, kinukwento ko sa kanila kanina, <laughs> Sir Rox, na sobrang open-minded.